Ang bawat butil ng bigas at pagkain sa hapag ay nakasalalay sa ating mga magsasaka, mangingisda at mga kababayan nating ang kabuhayan ay nasa agrikultura. Ngunit sila ay nananatiling pinakamahirap na sektor ng lipunan at hindi nabibigyan ng sapat na suporta.
Dito po kasi sa Sitio Lagari, ma'am, bali ah, may nag-suicide na po si Kuya Roger.
Mm. Mm.
Tapos may mga nag-iisip na yun din yung gawin nila.
Mm.
Dahil hindi na din po maiwasan kasi, ma'am, dahil sa napakalaki po kasi yung utang po namin mga magsasaka. Sa, siyempre, ka- kunwari po, utang po kami sa bangko, may interest din po. Tapos utang po kami sa AgriSupply, may interest din po.
Oo.
Tapos gani- ganito pa po yung nangyayari.
At hindi naman pare-parehas ang buhay ng tao. May kayang bumili kahit mataas. At uh, syempre, yung mga kapwa natin, oh, mas marami yung talagang wala, bayad utang na kagaya po natin, bayad utang, opo.
Pero sino yung mas marami? Oh. Ang dami na naming na-interview ng mga magsasakang ah, as in talagang ah, utang at ayaw na nilang dagdagan ng utang para magdagdag pa ng pataba.
Mm. Kaya bilang isang uh, tiga-bukid po kasi, uh, halos araw-araw din po ako nasa bukid. Yan po ang unang uh, tinitignan po namin, yung daloy po ng uh, patubig. Maaari po sana, baka pwedeng dagdagan po nila yung uh, paagos po kung sakasakali man. Kasi unang-una, talagang uh, yung mga magsasaka po, eh, talagang hirap na hirap na rin po.
Ang balakid ng agrikultura ay dumadaloy sa ating mga pamilihan na nagpapasakit ng ating mga bulsa.
Sa taas talaga po ng bilihin, dapat yan po maaksyonan talaga po ng ating gobyerno.
Masyado mataas na mga presyo ngayon eh. Kahit sa bigas, sa sardinas, mga ano, wala, halos mataas na lahat eh.
Sa mataas ng presyo ng bilihin, mababang kita at banta ng climate change sa kabuhayan, pabigat ng pabigat ang pasanin ng ating mga magsasaka, mangingisda at mga local food producers.
Kulang na po talaga sila sa kagamitan, kaya may times po talaga na nahihirapan din po ang agriculture. Ang maipapayo ko po talaga ay tulungan po sila at mas tuunan po ng pansin dahil sila po talagang pinakanangailangan na Pilipino po sa ngayon.
Buti pa nga yung mga estudyante, nararamdaman yung mga hinaing namin eh, kung ano nangyayari sa buhay namin. Angkat na lang tayo sa ibang lugar. Ganun ba gusto nila mangyari?
Mas tangkilikin po natin yung lokal nating mga produkto kaysa mga ibang bansa na produkto. Dapat yung sariling bansa natin yung umuunlad, hindi yung ibang bansa.
Ang AGRI Party-list ang katuwang ng mga magsasaka, mangingisda, local food producers at iba pang mga nangangailangang sektor sa pagpapagaan ng kanilang mga pasanin sa tuloy-tuloy nitong pagsisikap para protektahan ang kanilang kabuhayan, pataasin ang produksyon, dagdagan ang kanilang kita at gawing posible ang murang pagkain. Upang magawa ito, Nagsulong tayo ng mga batas na ngayon ay nai-enjoy na ng ating sektor ng agrikultura, nagbibigay ng libreng serbisyo sa irigasyon para sa mga maliliit na magsasaka upang mabawasan ang gastos sa produksyon at mapalakas ang ani ng kanilang mga sakahan. Nagpapalaya sa mga agrarian reform beneficiaries mula sa kanilang mga utang sa lupa, pagpapakulong sa mga agri-smugglers, hoarders, price manipulators at mga kartel na pumapatay sa kabuhayan ng marami nating kababayan. Pagsuporta sa mga farm tourism sites para mapaunlad ang turismo, agrikultura at kabuhayan ng ating mga kababayan. Pinapalakas ang lokal na produksyon ng asin upang matugunan ang pangangailangan ng bansa at suportahan ang kabuhayan ng mga manggagawa sa industriya. Paano nakatulong ang mga batas na ito sa ating mga magsasaka?
Nagamit po naming puhunan sa aming pagsasaka, lalo na po sa pagpaunlad at sa pagpapalaki po ng ani ng aming mga bukirin.
Hindi na kami uutang para lang makabili ng pangpataba.
Noon, kung tipid sa pataba, maani lang kami ng almost sixty kabans per hectare. Ngayon, kung yung pamungko namin, naidadagdag yung pambili ng pataba, ng insecticide, nagkaroon ng improvement yung pagsasaka, dumami ani. Ngayon, maani na kami ng almost one hundred per hectare. Kaya napakalaki. Laki ng pagkakaiba. Pinursue niya itong batas na ito para makatulong sa aming mga magsasaka.
Una po sa lahat, tulong po ito dun sa panag-aaral ko po na aking ah, mga anak at awa po ng Diyos, tulong din po niya, nakatapos naman ho lahat. Ngayon po ay nagtatrabaho na rin po. Lahat po ng mga inabutan ng kondol na to sa pagka, pagsasaka, nabigyan po ng benepisyo na nagkaroon po sila ng sariling lupa.
Unang-una po, na dahil po sa pagpapatawad sa aming mga utang, nagkaroon po kami ng malaking kita. So, dahil po dito, ang mga kita po namin ay magagamit po namin sa ah, susunod na pananarbaho. Tulad po ng supply, no, na kailangan namin para sa pagtatanim, mga abono, at saka yung mga insecticides. So, yun po ay ah, isa sa mga hindi na namin iniintindi.
Sa suporta sa agrikultura, panalo ang masa, panalo ang sambayanang Pilipino. Marami na tayong napagtagumpayan, pero marami pa tayong pagsisikapan. Patuloy ang pagsulong ng agri para sa seguridad sa pagkain, proteksyon sa lokal na ani, at pag-angat ng bawat Pilipinong nagtatrabaho para sa ating hapagkainan. Marami na tayong napagtagumpayan, pero marami pa rin tayong pinagsisikapan.
Sa Cheaper Rice Act, bibili ang gobyerno ng palay mula sa lokal na magsasaka sa mas mataas na presyo at ibebenta ang bigas ng mura sa merkado. Sa Post-Harvest Facility Support Act, magbibigay ng mga cold storages at iba pang pasilidad para maiwasan ang maraming nasasayang na ani ng mga magsasaka. Sa Agriculture Information Systems Act, maglalagay ng online database para matulungan ang mga magsasaka at mangingisda sa merkado. Sa Kadiwa Agri-Food Terminal Act, magpapatayo ng permanenteng Kadiwa Centers para sa mas murang pagkain at direktang kita ng mga magsasaka. Sa National Fertilizer Subsidy Act, pamamahagi ng libreng abono at pestisidyo para sa mga magsasaka. Sa Essential Crop Insurance Act, pagkakaloob ng pinansyal na kompensasyon sa mga nasalantang pananim at kabuhayan sa panahon ng kalamidad. Sa Fishing Shelters and Ports Act, pagtatayo ng mga estruktura sa West Philippine Sea para sa kaligtasan at kabuhayan ng ating mga mangingisda. Sa suporta sa agrikultura, panalo ang masa, panalo ang sambayanang Pilipino. Kapag umaagri, umaani.